Magandang araw mga kabukid. Ayan, sa pastulan muna ulit tayo. Ayan. Dito ulit ako dumayo ng, pas ng pagpapastol. Kaso ayan, ay may nagbisita na kasi ito, hindi namin ito lupa, nadayo lang kami ng pagpapastol dito. Ay kaso ayan, si kuya na tagabantay di sa lupa ay binisita niya na itong lupang ito kasi pinapalinis daw ng may-ari kasi merong project na gagawin din sa lugar na are. Kaya nakakalungkot, mababawasan na aking pinagpapastulan. Pero no choice, hindi naman ito amin. Kaya ayan, enjoy enjoy daw muna, pa ipastol hanggat hindi pa nililinis. Kasi pag nilinis na, ay di wala na kaming papastulan. Meron pa naman sa ibang lugar. Kaya lang ito yung favorite ng aking mga alaga. Kasi kumpleto ang kanilang mga damo na gusto dito. Merong makahiya, merong kulutan, merong uh, yung napier, meron din dito eh. Pailan-ilan na tumutubo kasi nag-ano din dito na ng napier grass. Kasi pinagpapastulan din dati ito ng baka. Kasi dapat ay sa bibilin to ng baka na ikaso eh. Medyo nagka-problema sa pag-ayos ng titulo kaya hindi ko lang alam, pero yun, basta. Kaya ayan, may project na lang yung may-ari na paayos ito. Ayun. Ito yung paboritong paborito na aking mga alaga. Ayan, yung mga kulutan. Ayan, kaya kung makikita nyo, puro sila ano, ayan, ubos ang dahon. Kasi gustong-gusto nilang kainin yan. Ito naman yung isa pang kinakain nila. Yan, grass na yan. Yan. Laging pudpud yan. Kasi, ayan, kinakain talaga nila yan. At saka yung damo, yung damo doon, yung baging na malambot. Yan, tsaka yung makahiya, gustong-gusto din niya ng mga kambing. Ayun, may sumabit na naman sa aking mga alaga. Pagtanghali, nagbibisita dito ang asawa ko para magtingin ng kambing kung may nakasabid. Ah, at kung walang nawawala. <laughs> Ayan. Sumabid na naman itong si Meko. Ay. Ayan, napagod ako pag ano ng kambing. Kasi may naiiwan ng bisiro. Sinasama ko na din kasi yung bisiro dito para matuto silang kumain ng damo. Pero marunong na silang kumain ng damo. Ayan. Ito naman si Me, yung unang kauna-unahan kong kambing na hindi ko malaman kung ito bagay buntis at manganganak. Hindi ako sigurado. <laughs> Uh, wish ko lang ay siya ay buntis. Sa tingin nyo mga idol, ang aking kambing gaho ay, lalo na sa mga nagkakambing diyan, ari gaho ay sa tingin nyo ay buntis. <laughs> Ayan o, kasi kung tutuusin dapat ay manganganak na siya ngayong buwan hanggang katapusan. Ang akin lang pinagtataka kasi yung kanyang dede oh, hindi siya nasakal ng ayos. Tapos nagpa-sampa din siya nung isang ar-, nung isang linggo doon sa kambing ng kapitbahay. Dumayo siya doon, naka, ano, naka-alpas siya, dumayo siya doon, doon nagpasampa. Pero dati rin naman, kapag ka, nung manganganak siya noon, before siya manganak, siguro mga two weeks, nagpasampa din siya. Ewan ko kung ba't ganun. Nagpapasampa siya. Nagpapasundo ata yung anak niya. <laughs> Ayun. Kaya, sana ang aking kambing na ere ay buntis para madagdagan naman. Para naman saktong twenty na kung sakali. Kasi ito kung manganak to, unang anak niya sa akin ay dalawa, sumunod ay tatlo. Yan, laging tatlo. Laging tat-, laging tatlo na. Tsaka yung isa yung nado sa dulo, yung putol ang sungay. Laging tatlo ang anak no, nakakatuwa talaga. Pero mas malakas magatas yun. Ito kasi medyo mahinang magatas. Kaya yung patatlo niyang anak nun, hindi, yung unang pa, yung unang tatlong, unang anak niya na tatlong anak, eh, napagtripan ng aso. Eh, nabali yung paa, eh di namatay din. Yung pangalawa namang anak niya, mahina, yung nabubuli ng kasama kasi hindi pantay-pantay ang laki ng kanyang anak. Ayan, yung isa malaki, yung isa namatay na, yung isa naman, ayun, maliksi naman, kaso bansot. Sabi ng asawa ko, tanggalin na daw namin yun. Kasi nga ay bansot. Ipapakita ko sa inyo kung ano itsura niya. Eh parang nga sinasampahan na eh. Sabi ko, sabi ko sa asawa ko, naku, ay paano yan, ay maliit. Maliit, baka mabuntis. Eh, ang liit-liit niya. Ayun yung kulay brown na yun, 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 nasa gitnang yan. Tingnan natin, lapit tayo doon para makita niyo. Oh, ito naman yung aking nga palang mga ano, yan, mga bisiro, malalakas na sila at nakakatuwa. Ayan, malulusog at malalakas. Naturukan na rin niya ng, ng vitamins at saka, uh, oo, napurga, napurga na din niya na deworm. Yan. Sa pagtuturok naman ng mga kambing namin, asawa ko yung nag-iintindi.
Ayan. Ito naman ang isa naming mama goat na medyo may katandaan na. Kaya, ayan, nakita ko na lang, putol na yung isang sungay. Pagkatapos mga, siguro mga after one month, naputol na din yung isa. Siguro eh, gato na yung kanyang sungay. Ayan, ito yung anak niya. Ayan. Tatlo yan eh. Yung ito, to, tatlo yung anak niyang yan. Tapos ang sinon, sumunod dyan, habol pa rin sila sa nanay nila. Ang sumunod diyan, ito na, yung may black na yan. Tatlo, tatlo din yan. Na-vlog ko yun pero hindi ko pa sa YouTube na i-vlog yun. Tatlo din yan. Ang problema, nung ipinanganak sila, di ko kasi alam na manganganak na nun, hindi ko napansin. Ay, inabot ng ulan. Alam mo yung paglabas ng, ng bisirong kambing, paglabas niya, naulanan agad siya. Yun. Tapos may bagyong-bagyo nun eh. Yun, pa, nagkasakit yung bisirong yun, kaya namatay din. Ay naku, pasensya na kayo, talagang kami eh, hindi pa ganun kagaling pag-aalaga ng kambing. Kaya nga ako'y nanonood lagi ng mga tungkol sa kambing. Kasi para marami kaming nalalaman. Ayan po yung magkapatid. Ayan, yung isang kapatid nila ay nawala na. Sayang at tatlo din sana yung anak niyan. Kaya, pero maliksi din sila, oh. Ayan. Kasi ito nga yung, kumbaga mga ate nila yung dalawang puti na yun, mga ate nila. O, ito naman isang maliit na to. Ayan. Anak naman noon. Isang na doon. Na anak naman nung sinasabi ko kanina na hindi ko alam kung buntis. Hmm. Yung brown na yon, yung sinasabi kong hindi ko alam kung buntis, nasabi ko sa inyo yung tatlong anak kasi yung isa'y namatay. Tapos yung itong dalawang sunod, ito yung anak niya. Kita nyo naman, yung isa lalaki, napakabait niyan. Pero itong isa, eh sinasabi ko sa inyo, napakaliit, bansot. Kita nyo naman yung kapatid niya kung gaano kalaki. Tapos siya, eh, kalahati lang ang katawan niya. Napakaliit. Ay, tingnan nyo naman ang tenga, tirik na tirik. <laughs> Native na native ang itsura niya. At hindi ko nga alam, parang sinampahan na rin kapatid niya. Ay naku po, eh, hindi ko alam kung ano magiging itsura na rin. Sabi ng asawa ko, eh, tatanggalin namin are kasi magkakaroon kami ng lahing maliliit. <laughs> Pero nakakatuwa kasi ang cute niya tingnan. <laughs> Bansot kasi eh. <laughs> Oh. Ayan yung isa kong ano, inahin, yun yung anak niya, yun na doon. Ayan.
Kaya nakakatuwa talagang mag-alaga ng kambing kasi nakakaaliw. Pero nakakapagod, lalo na at mga nakatali. Kaya nga alam nyo mga kabukid, ang talagang gustong-gusto ko, kaya nga ako nag, nag YouTube, nag, ano, nagbabaka sakali na kumita dito, malay nyo naman. Alam nyo yung, alam, ang pangarap ko talaga magkaroon ako ng sariling lupa na medyo malaki, tapos yung, yung aking, yung aking mga kambing ihahayaan ko lang na nakaligaw sa ano, tapos may isang pinakabahay lang nila. Yung katulad ng mga pinapanood ko sa aking mga idol dito sa YouTube na nagkakambingan. Ako talaga ay tuwang-tuwa at talagang sabi ko sana balang araw. Tapos nakikita ko na yung mga, yung mga barako nila na ano na yung mga ano ba tawag doon? Yung mga ba-, mga barako nilang kambing na talagang kagaganda ng katawan, ay pangarap ko din na makabili nun balang araw. Kaya sana, sana matulungan niyo ako, pa-like and pa-subscribe na rin sa aking channel. Kung gusto niyong i-share, pa-share na rin po. Maraming maraming po salamat. Bye po, hanggang dito na lamang. Bye!